Ako po si Florencia Agnes Hilario ng taga-Barangay Malaya, District 4, Quezon City. Ako po ay nagpapasalamat ng buong puso kay Senator Bong Go sa kanyang pagtatag ng Malasakit Center sa buong Pilipinas, especially po dito sa Quezon City, dahil ako po ay isang cancer patient. Natulungan niya po ako sa Malasakit Center dito po sa Kidney Center. At at the same time po ay marami po siyang natulungan sa lahat kong mga senior citizen upang mabigyan siya ng extension na tulong sa lahat ng mga nagkakaroon po ng confinement sa mga bawat hospital dito sa Quezon City. Kaya po ako ay lubos na nagagalak at nagpapasalamat sa kanya dahil sa kanyang itinatag na kanyang Malasakit Center na siyang nagbibigay tulong sa katulad namin na mahihirap at mararalita dito sa bansang Pilipinas. Senator Bong Go, hinihingi ko po sana sa inyo ay patuloy niyo pong pagpatuloy ang inyong ginawang pagtatag ng Malasakit Center dito sa buong Pilipinas dahil ito ay malaking impact sa mga bawat citizen na katulad naming mahihirap. Naway mabigyan pa ng higit at lubos na pamagkalinga, lalong-lalo na sa mga katulad namin na meron na karamdaman. Sana po at hindi ito pa ang huling pagtatag nyo ng Malasakit Center, kundi mas higit pa po or madadagdagan nyo pa po ng ibang mga proyekto para sa amin po. Maraming salamat po, Sir Bong Go. Mabuhay po kayo.